Gordon for President. Naniniwala ako na ang progreso mararating para maayos ang daan, para maayos ang lansangan. Tingnan nyo. Yan ba ang gusto nyo? Ako ayoko. Kasi naniniwala ako, nagbabayad tayo ng road users tax. Dapat disiplina ang bayan na magmula sa barangay, sa mayor, hindi natatakot. Marami ng politiko. Sa tagal, napabayaan na ang kaayusan. Ang Subic, Olongapo, na disiplina. Gordon for 2010. Approve.